Levitico, Kabanatang 4. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel na iyong sabihin, kung ang sino man ay magkakasala ng hindi sinasadya sa alinman sa mga bagay na iniutos ng Panginoon na huwag gawin at gagawin ng sino man sa kanila, kung ang pinahirang saserdote ang magkasala ng gayon na magdala ng sala sa bayan, ay maghahandog nga siya sa Panginoon dahil sa kanyang kasalanan na ipinagkasala ng isang guyang toro na walang kapintasan na pinakahandog dahil sa kasalanan. At dadalhin niya ang toro sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan sa harap ng Panginoon, at ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng toro, at papatayin ang toro sa harap ng Panginoon. At ang pinahiran ng langis na saserdote ay kukuha ng dugo ng toro at dadalhin sa tabernakulo ng kapisanan. At ilulubog ng saserdote ang kanyang daliri sa dugo at magwiwisik na makapito ng dugo sa harap ng Panginoon sa tapat ng tabing ng santuario. At ang saserdote ay maglalagay ng dugong yaon sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana ng mabangong kamangyan sa harap ng Panginoon, na nasa tabernakulo ng kapisanan. At lahat ng dugo ng toro ay ibubuhos sa paanan ng dambanang pagsusunugan ng handog na nasa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At aalisin ang lahat ng taba ng toro na handog dahil sa kasalanan, ang tabang nakatatakip sa lamang loob, at ang lahat ng tabang nasa ibabaw ng lamang loob, at ang dalawang bato at ang tabang nasa ibabaw na malapit sa mga balakang, at ang lamad na nasa ibabaw ng atay ay aalisin na kalakip ng mga bato, na gaya ng pag-aalis ng sa toro na hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At susunugin ng saserdote sa ibabaw ng dambanang pagsusunugan ng handog. At ang balat ng toro at ang buong laman pati ng ulo at ng mga hita at ng lamang loob at ng dumi, sa makatuwid bagay ang buong toro ay ilalabas niya sa labas ng kampamento sa isang dakong malinis na pinagtatapunan ng mga abo, at doon susunugin sa apoy sa ibabaw ng kahoy, sa pinagtatapunan ng mga abo susunugin yaon. At kung ang buong kapisanan ng Israel ay magkasala, at ang bagay ay malihim sa mga mata ng kapulungan, at sila'y nakagawa ng anuman sa mga bagay na iniutos ng Panginoon na huwag gawin, at naging salarin. Pagka nakilala ang kasalanan ng kanilang ipinagkasala, ay maghahandog nga ang kapisanan ng isang guyang toro na pinakahandog dahil sa kasalanan, at dadalhin sa harap ng tabernakulo ng kapisanan. At ipapatong ng mga matanda ng kapulungan ang kanilang kamay sa ulo ng toro sa harap ng Panginoon, at papatayin ang toro sa harap ng Panginoon. At ang saserdoteng pinahiran ng langis ay magdadala ng dugo ng toro sa tabernakulo ng kapisanan. At ilulubog ng saserdote ang kanyang daliri sa dugo, at iwiwisik na makapito sa harap ng Panginoon, sa harap ng tabing. At maglalagay siya ng dugo sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana na nasa harap ng Panginoon, na nasa tabernakulo ng kapisanan. At ang lahat ng dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng dambanang pagsusunugan ng handog na nasa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At aalisin niya ang lahat ng taba niyaon at susunugin niya sa ibabaw ng dambana. Gayon ang gagawin niya sa toro, kung paano ang ginawa niya sa torong handog dahil sa kasalanan, ay gayong gagawin niya rito. At itutubos sa kanila ng saserdote at patatawarin sila. At ilalabas niya ang toro sa kampamento at susunugin niya, na gaya ng pagkasunog sa unang toro, handog nga dahil sa kasalanan ng kapisanan. Pagka ang isang pinuno ay nagkasala at nakagawa ng hindi sinasadya sa alinman sa lahat ng bagay na iniutos ng Panginoon niyang Diyos na huwag gawin, at siya'y naging salarin. Kung maipakilala sa kanya ang kasalanan niyang ipinagkasala, ay magdadala siya ng pinakaalay niya na isang lalaking kambing na walang kapintasan. At ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng kambing, at papatayin niya sa dakong pinagpapatayan ng handog na susunugin sa harap ng Panginoon. Handog nga dahil sa kasalanan.
At dadampot ang saserdote sa pamagitan ng kanyang daliri ng dugo ng handog dahil sa kasalanan at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambanang pagsusunugan ng handog. At ang dugo'y ibubuhos sa paanan ng dambanang pagsusunugan ng handog. At ang lahat ng taba niyaon ay susunugin niya sa dambana, na gaya ng taba ng hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At itutubos sa kanya ng saserdote tungkol sa kanyang kasalanan, at siya'y patatawarin. At kung ang sinumang karaniwang tao sa bayan ay magkasala ng hindi sinasadya sa paggawa sa alinman sa mga bagay na iniutos ng Panginoon na huwag gawin at maging makasalanan, kung maipakilala sa kanya ang kasalanan niyang pinagkasalanan, ay magdadala siya ng pinakaalay niya na isang babaeng kambing na walang kapintasan, na dahil sa kanyang kasalanang pinagkasalahan niya. At ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng handog dahil sa kasalanan, at papatayin ang handog dahil sa kasalanan sa lagayan ng pagsusunugan ng handog. At dadampot ang saserdote sa pamagitan ng kanyang daliri ng dugo at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambanang pagsusunugan ng handog. At ang lahat ng dugo niyaon ay ibubuhos niya sa paanan ng dambana. At ang lahat ng taba niyaon ay kanyang aalisin, na gaya ng pag-aalis ng taba sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At susunugin ng saserdote sa dambana na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, at itutubos sa kanya ng saserdote, at siya'y patatawarin. At kung kordero ang kanyang dalhing pinakaalay na bilang handog dahil sa kasalanan, ay babaeng walang kapintasan ang dadalhin niya. At ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng handog dahil sa kasalanan, at papatayin na pinakahandog dahil sa kasalanan sa pinagpapatayan ng handog na susunugin. At dadampot ang saserdote sa pamagitan ng kanyang daliri ng dugo ng handog dahil sa kasalanan, at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambanang pagsusunugan ng handog. At ang lahat ng dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng dambana. At ang lahat ng taba ay kanyang aalisin, gaya ng pagkaalis ng taba sa kordero na hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan.
At susunugin ng saserdote sa dambana, sa ibabaw ng mga handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At itutubos sa kanya ng saserdote tungkol sa kasalanan na kanyang pinagkasalahan, at siya'y patatawarin.